May laman ito mga kabraso. Dami pinagkainan mga kabraso. Yan yung mga basag na shell na to. Kung tawagin ay kipi. Ito yan, yung mga nakakapit dito sa ugat ng bakawan. Talagang marami. Pero yung bakas mga kabraso ay wala. Siguro nung mga nakaraang araw pa ito. Eh madalas umulan nun. Lalo na doon, oh. Buti ngayon sumikat yung araw. Kahapon ganoon din, lakas ng ano, maulan din. Sana lang ay naandito pa ito sa area. Yung bakas yung missing. Wala sa loob mga kabraso. Ewan ko kung saan pumunta. Sa wala tayong nakitang bakas. Ayan, pa-high tide na yan. Hindi pa masyadong ano yung hibas sa umaga. Ang bilis pa mag high tide ba. Napakaraming talabong sa area na yon, yung ibon na puti. Stork. Kadalasan yan yung ginagawa naming sign na merong hipon yung area. Hmm, pangangapa. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Papunta doon yung ano natin paghahunting. Dito di muna tayo pumapasok kasi wala namang mga tirahan talaga dito banda.
Good size ito mga kabraso. Mga bakas. Sana lang madali natin to. Di pa ito kalumaan ba? Bago lang to. Tignan muna natin dito sa babakay. May boarding house doon. Galing na dito yun. Yung boarding house natin. Walang bakas sa labas.
May laman ito mga kabraso. Yung isa kanina wala. Ito, ito yung bakas oh. Pinagkainan niya dito. Uh-huh. Ayos at hindi malalim mga kabraso. Ayan. Ay, good size ito. Ito. Kaya, naparik. Oh. Kuha tayo ng kalawit. Ayos. Ito na tayo sa sasahan. Pabalik na tayo. Ngayon yung dadaanan naman natin yung mga boarding house. Ayos mga kabraso. Kanina wala sa bakawan. Hindi rin natin maano yung mga bakas dos. Nawala. Hmm. Pulahan.
Pwede na. Good size na rin. Tsaka season, mataba. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Walang may pumunta dito sa isa nating boarding house. Walang bakas. Yan yung nabuksan ng nakaraan. May nagbukas tapos hindi ibinalik. Siguro yung hingain dito. Ito yung mga pinagkainan niya. Malaking alimango yun. Kasi malaking lukan yung kaya niyang buksan, basagin. Nakuha siguro. Kapag may pumupunta ditong alimango, hindi basta-basta umaalis. Maganda kasi yung area dito. Napakarami niyang pagkain. <coughs> Yan o, yung mga pinagkainan dito. Puro ano lang yan oh, basag-basag yung mga shell dito. Talagang malaking alimango. Nahuli tayo dyan. Sana lang dun sa baba meron mga kabraso. Pauwi na tayo mga kabraso. Wala, isa lang talaga. Yan, solo pa lang siya dyan. Baka sa sunod na araw, sana lang madagdagan ng bulik. Namimiss ko na yung bulik.